So, ayan, ulit tayo. Yan, may mga nagtatanong ulit about dito sa Atome Card. Paano daw ba si Atome Card? Paano? Paano eh di utang? <laughs> Charot. O 'di ba, pag sinabi ngang credit, utang nga. Ang kagandahan lang dito kay Atome, libre siya. Wala kang babayaran kahit ano, magre-register ka lang. So ayun, step by step tutorial na lang, mga kumarites. Kasi ito good as ano siya eh, parang for emergency magagamit mo siya. Step by step tutorial. Mag-download muna kayo ng application ng Atome, tapos tsaka nyo puntahan yung link na ilalagay ko dyan sa comment section. Buksan nyo doon, at pag nabuksan nyo doon, may dadating sa inyong OTP. Yan, pag may dumating sa inyong OTP, mag-register na kayo at may hinihingi lang doon na pangalan, address, kung ano yung trabaho mo, kung magkano ang monthly income mo. Kung wala naman, pwede mo nang hulaan kung ano, basta kung totoo naman na may trabaho ka, di yun ang ilagay mo. Tapos pagka natapos mo yon, may hihingin lang na valid ID, dapat yung nakalagay na address at nakalagay dun sa valid ID mo ay same lang ng address. Kasi pag dumating tong card, dun yun papatak. Dapat parehas ng address. Tapos, pag na-confirm na yon, iikot yon, nakalagay dun verify. Aantay ka ng 3 days. Makikita mo dun kung approve ka o hindi. Ngayon, pag na-approve ka, makikita mo dun kung magkano yung credit limit na binigay sa'yo. Ngayon, kung hindi ka naman na-approve, nakalagay dun din kung bakit hindi ka na-approve. Kasi yung akin, kaya hindi siya na-approve kasi sala yung address ko sa ID ko. So, inulit ko uli. Pero nung pangalawang ulit ko, na-approve naman siya. So, ayun lang. Tapos, wala pang 10 days, dumating na nga itong card. Ang kagandahan sa card na to, mga kumarites, pwede nyo siyang magamit sa pagbabayad ng bills, kuryente, tubig, lalo na kung online. Pwede to, magbabayad kayo ng Shopee, magbabayad kayo ng TikTok, pwede to. Kasi may nakalagay doon na credit. Ilalagay nyo lang yung number na nakalagay dito sa likod, pwede nyo tong ipambayad. Dito kayo magkakautang. Ganon, ganon lang. At pagka naka-order na kayo, magkakaroon kayo ng points. Basta pag lagi nyo siyang ginagamit, magkakaroon kayo ng points dito sa card na to. Para siyang ano lang din, parang home credit, ganyan. Di ba mga home credit, may mga card din na ganito. Magkakaroon kayo ng points at yung points na yun, pwede nyo magamit din na pangkain sa labas, ganun. Good as ano din siya, pambayad sa kahit saan.
Yun nga ang kagandahan dito. Kaya lang, syempre, pag may ganito kayo, magbabayad kayo on time para magamit nyo siya ng dire-diretso. Kasi pag hindi nga kayo nakahulog, pwede siyang ma-block, parang ma-error. Hindi magagamit. Sayang naman. Kasi yung isa na panood ko, nakabayad naman siya, yun nga lang late na. Eh, nung nagtawag siya sa parang service center ng Atome, minsan yun din ang dahilan kung bakit nag-e-error ang card pag ginamit na. Kaya magdala kayo ng extra lagi. Lagi kayo magdala ng extra, lalo na pag mag-grocery kayo, ganyan. Kasi ang hirap pag sinwipe tapos biglang mag-e-error. 'Di ba? Biglang mapapabayad ka ng cash. Ay! <laughs> Parang biglang hindi, balik ko na lang lahat yung pinamili ko. <laughs> Parang nakakahiya, 'di ba? Kaya magdala lagi tayo ng extra, lalo na pag mag-grocery. Tapos ang dami-dami mo pang grocery, no? Tapos mag-e-error lang yung card mo, tapos iisa lang yung dala mong card. Ay siya. Utas. Kaya kailangan lagi kayo magdala ng extra. So ito, dumating kanina lang yung card ko. Yan. Ito nakalagay dito. Pay later anywhere. Parang ano siyang good as credit card. Yan. Pagkatapos nun, mga kumarites, kunyari na-approve na kayo. Di syempre, kita nyo na yun kung magkano yung credit limit nyo. Pag dumating si card, nakalagay doon, activate now. I-activate mo tong card mo to. Bago mo magamit, i-activate mo muna doon. Ka pupunta sa application ni Atome. Makikita mo doon, activate now. Tapos ilalagay mo yung 4-digit PIN sa likod nito. Tatype mo. Tapos mag-e-enter ka ng password na ilalagay mo dito sa card. Yan. Kung ano yung password. Syempre, pag mag-grocery ka, pipiliin mo savings. Syempre. Tapos, sasabihin sa'yo anong password, di ba? Itatype mo kung ano yung password mo. Pwede mo din siya mapalitan doon kung gusto mo din, pwede. Ganun lang kadali, mga kumarites. 4 digit, 4 digit, bleh, 4 digits pin lang. Basta, apat na numero lang naman yung digits nito na password. Kaya, piliin nyo, madali nyo matatandaan. 2029 pa yung expired nito. So, ayan, makakaipon kayo ng points dito pag palagi nyo siyang ginagamit. Kagandahan lang nito, syempre, pagka nag-aantay pa kayo ng, di pa kayo magkakapera ngayon, pero kailangan nyo nang ibili ng pamasko yung mga anak nyo. Pwede sa SM, oh, di ba? Pero siguro din nyo may panghulog kayo ha, yung may dadating kayong pera panghulog para naman makabayad kayo. Yun nga lang, di ba? Yun ang kagandahan dito. Magagamit nyo siya.
So, mag-register na kayo. Pagka na-open nyo yung, pag naka-download na kayo ng application ni Atome, tsaka nyo buksan yung link na ilalagay ko dyan sa comment section. Tsaka kayo mag-register. Para naman hindi sayang yung pagtuturo ko sa inyo. In fairness, nakalagay na dun sa ano ko ha, sa tiningnan ko sa Atome kung ilan na yung nag-register. Tatlo na yung nai-invite ko, di ba? Hindi sayang yung laway natin sa pag-explain dito. Naka ano na ako, 9 points. <laughs> Pinagmalaki. Tatlo na kasi yung nai-invite ko. Ngayon, pag i-refer nyo din siya sa inyong mga kaibigan, ganyan. Tapos may nakalagay doon, refer a friend. I-refer nyo lang, ilagay nyo yung link nyo para magkaroon din kayo ng points. Kasi magagamit nyo din yung points na yon, di ba? Sayang. Kaya yun ang ginagawa ko, di ba? Para hindi sayang yung pag-i-explain natin dito. Tsaka te, libre lang to ha, libre. Saan ka makakita ng card, libre? Samantalang pag nag-open ka ng bank account, may bayad. <laughs> Di ba? Dati nung nag-ano ako BDO eh, nawala yung ATM ko ata, may bayad 200. Yung ganitong card. Libre lang to mga kumarites, kaya kung ako sa inyo, mag-register na kayo at good for emergency to. Promise. Kung hindi nyo alam ang gagawin nyo, i-PM nyo ako, tuturuan ko kayo. Ilan na yung nag-PPM sa akin. O, tinuruan ko sila kung paano. Kaya huwag kayo mahiya, mag-PM lang kayo sa akin. <laughs> So, ayun lang mga kumarites. Napachika ako kasi nga, may mga nagtatanong. Ayan. Sa mga gusto pang magtanong dyan, magtanong lang kayo. So, ayun lang mga kumarites. Bye!